Naa ko istorya, no. Naa ko usa ka follower ba nga ning message ako asa diri sa akong page sa Gwapang Hilaw. Ning ana siya sa kuha nga kanang, "Dol, unsa man imong kaistorya sa imong mga basher?" So maora din ko makaistorya sa akong mga basher, no. Kay naa ko usa ka follower ba nga galibog siya ngano ko dong wala ko gihimong action or wala ko ning react sa akong mga basher. So karon mao din akong kaistorya sa akong mga basher, no. Padayon lang mo sa pagpangbash diha. Kay mo padayon na sa kog himo og content. Kay unsa man sad inyong i-bash kung dili pud ko mapadayon og content? <laughs> Mas nindot to magsige ko og upload og content kay magsige man mo og bash nako. So nakanindot pud ani sa mga basher, no, kay mo react jud na sila sa imong video. Pag human ang react, mo comment pa gid na sila. Unya kung maglagot sila nimo, i-share pa gid na nila sa ilang timeline ang imong video. Maunay nakanindot ko na kay basher. Mauna kana akong mga basher. Kay di man gid kita kung mga vlogger, di man gud na nato malikayan nga naay basher. So pasalamati kung na kay basher. Dili man kasikat kung wa kay basher, no? Dili ka matawag og vlogger kung wa kay basher. Mo nang ako love jud kay nako na akong mga basher. Mo na nga kung mangbash sila sa kuha sa akong mga content, dili ko mo react kung sa dili na ko sila awayon. Palanggaa imong basher. Kay kanang basher dako nagkatabang sa imong ha. Ang mga basher kusog kay na baya mang react. Kusog ba kay na mang comment. Unya kung maglagot sila sa imo ha, i-share pa kanila ang imong video sa ilang timeline. So mao na. Ang katawa lang ko ba kay nahimutan jud ko kay nay usa ka follower na ako nga ning message ginin taon siya diri sa Gwapang Hilaw niya na siya nga, "Dol, unsa man imong istorya sa imong mga basher?" Siguro nag-content po to siya unsa lang ko man ko ga-check sa iyang kuan, sa iyang Facebook. Ning siguro ning kuha po siya idea sa kuha ba. So karon ako na jud ning gihimo nag video aron nga uban pud yung mga nag-vlog, labi na to nagsugod pa nga small content creator na say makuha. Karon ako jud istorya sa akong mga basher kay ana man siya pagpangutan nga, "Dol, unsa man imo may kaistorya sa imong mga basher?" So mao jud na akong kaistorya, akong balik ko, no. Padayon lang mo sa pagpangbash nako diha kay mo padayon na sa kog upload og content. Kay wala lain sa kay dili ko ma-upload og content, wala sad mo i-bash nako. <laughs> Metaw oy kanang makahimuot jud kayo ba, mahimuot <laughs> mahimuot ko, pero sa tinuod ang lipay kay kung nakoy basher. Labi na kanang unsa na akong mga upload yung video, lipay kay ko kay ngano ang basher kusog kay mo react oy. Kusog kay sila mo react, kung mag-react mo comment mo una-una pa na sila type og comment na kung usahay kung maglagot sila ilang comment ay mao bang lima ka buok. Oh. Unya kung maglagot sila nimo ilang video, i-share pa nila silang timeline. Oh, di ba? <laughs> Ingon ana na siya kanindot kung naa kay basher, dili man sad ka matawag og vlogger kung wa kay basher. So kung mag-vlog ka ni ka, nakoy tambag sa imo kung mag-vlogger, nagplano kay ka mag-vlogger ka o kanang uban diyan kasugod nga vlogger. Expect na nyo daan nga naa may basher. Expect nyo daan sa inyong kasing-kasing nga naa may basher, i-love gina ninyo, ayan yung awaya, ha? Kay dili man may mga away tag tao. Balag basher na sila palanggaa. Kung naduol mo imong basher la, hagki na diha, gagaksa na diha. <laughs>